Hello guys, to hapon na naman. Namamasyal na naman yung anak ko at saka asawa ko. Tapos yung mga kalaro niya na mga kasamahan din namin. Basta tuwing hapon talaga ng alas singko, lagi kami bumababa dito. Kasi nga tinitingnan namin yung sunset. Tsaka ang ganda ng dagat. Ano siya, tahimik lang, kalmadang kalmada. Yung anak ko, gusto yan maglaro o gustong maligo. Nag-iisip-isip pa. Naiinggit kasi siya, yan sila rin, mga kalaro niya, naliligo. Kaya gusto niya rin maligo. Ganyan yan pagka hindi naman malakas ang alon, medyo gusto niya maligo. Pero pag malakas yung alon, medyo siyempre bata, natatakot din. Yan siya. Ginaid siya ni nanay niya. Gustong gusto niya talagang maligo pero natatakot din yan mag-isa eh. Ganyan yan dito. Sa tuwing hapon pagka bandang alas singko, alas sais, ganda ng araw, lalo na pagpalubog na. Ayan, gold na gold ang kulay. Tapos sa umaga, ganda rin. Parang ako nga eh. Pagka umaga, naliligo ako ng dagat. Ang ganda ng araw din. Yan, talagang oh, lumusong na talaga siya. Gusto nang maliligo na. Ano siya. Ganda ng araw. Laging ganyan yan tuwing hapon. Kaya minsan pagka ano, diyan kami nagtatambay, lalo na pag mainit, nagpapahangin-hangin kami dyan. Alam niyo naman pag tabing dagat, presko. Yan yung alon, no, maliliit lang. Hello! Pasyal-pasyal muna ako habang yung ibang mga kasama ko naliligo, yung ibang mga bata naman naglalaro. Ito, naglalaro sila oh. Hmm, sila rin tsaka ang anak ko. Ayan. Yan, umahon na lang siya, hindi na siya naligo. Nakita niya kasi yung dalawa niyang kalaro. Naglalaro ng mga buhangin. Nainggit siya kaya pinuntahan niya. Mas priority niya talaga yung laro. Kasi yan, sila rin na yan, yung babae na yan na isa, yung kasama ni Limbert, pa Manila na yung bukas. Uwi na kasi yan, nagbakasyon lang dito. Kaya nagpa-picture sila. Yan, karga niya yung aso niya. Yan, ganda ng araw. Ha? Salamat guys sa panonood. Bye-bye.